Bigyan ko kayo ng reason ba't sinusuka si Teves ng East Timor ngayon. Tandaan nyo mga kababayan ko, hindi ano, hindi makakapasok ang uh, East Timor sa ASEAN kung hindi nila isusuko kasi si Teves. Yes, mga kababayan ko, pag hindi sinuko ng East Timor uh, si Teves sa Pilipinas, hindi <laughs> hindi nila ibibigay, hindi nila ibibigay yung ASEAN. Ano ba mapapala ng East Timor sa ASEAN? Number one, yung tinatamasa natin sa Pilipinas na benepisyo bilang ASEAN country. Kung makakasama ang East Timor sa ASEAN, mga kababayan ko, well, maganda po mga kababayan. Kasi matutulungan din po yung bansa nila. Kung ano man po din na nakukuha, makukuha nila, kagaya ng trading, mga kababayan ko, dito sa kanilang, uh, kanilang mga business, mga kababayan ko. Nakakatawa lang kasi mga kababayan, <laughs> sa totoo lang, ha, nakakatawa lang. Si Teves ang ginawang trophy ng East Timor para makapasok sa ASEAN. <laughs> So mga kababayan ko, Teves is the key <laughs> para makapasok ang ASEAN ng East Timor, mga kababayan.